siya masasabi ko po, ang katoliko ang tunay na daan, ang tunay na kaligtasan. Kung bubuksan ng ninyo ang iyong puso at pag aaralan nyo ang pananang ang katoliko at masasabi ninyo na narito ang tunay na kaligtasan. Ako po ay dating protestante. Since birth, ako po ay seven day Adventist. Buong po pong pamilya ay protestante po kami. Dahil nais po namin makita ang katotohanan at kung saan po ang tunay na kaligtasan. Ang sabi po ng aming pastor sa Sabadista, na ang tunay na kaligtasan. Ngayon, ang nani ko po na challenge po. Sabi niya, nasan ba Pagkakaligtasan, naririto nga ba sa aming sinasamahan na simbahan namin sa Badistan? Para po, nakita po namin, lumabas po kami sa aming simbahan na sa Badistan. dinana po namin kung saan po yung tunay na kaligtasan, ang tunay na daan. Lumabas po kami, nakita po kami sa Igexanilistan. Pagod uh, lahat, makakakilaan ang mga pala sa Pagulo. Ako po si Sister Josephine Reyes from the Annunciation Sister Ko. Sa kapatahan na po namin yung na pag kayo ay tumato ay sa Kapag hinanap po ninyo at inyong matatagpuan, ganun po ang nangyari sa amin. So, hinanap po namin ang tunay na daan, umasok kami sa Joko Business. Nakakasama po namin sila sa mga Bible study at sa siya po talagang cheeseburg. Tanggal sa nagkaisip po kami, meron po kami Bible study. Tapos, tumasok uh, din po kami sa Iglesia ni Cristo, sa, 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 sa uh, Born Again, sa Baptist. Kumbaga lahat po, talagang kilala po namin ang aral. Kung nasaan nga ba ang tunay na kaligtasan. Ito po katoliko, ito po yung pinakahuli po namin na pinag-aralan. Ang hirap pong tanggapin ang salita ng Diyos, ang mananampalatayang katoliko, sapagkat lahat po na pinasukulong, paniniwala namin. Marami po kami again sa pare, sa mga reporto, sa pagdarasan. Lahat po yun, napakahirap tanggapin para sa amin. Pero napakabuti ng Diyos sapagkat gumawa siya ng paraan kung paano kami magkakaroon ng liwanag at mabuksan ang aming isipan at kung paano tatanggapin ang kanyang salita. Sa pamamagitan po ng mga ating kapalian ay unti-unti na... pong ng aming isipan. Sa pamamagitan ko ni Father Archie Giriba, ni Father Sonny, ni Sani Ramirez at ni Father Francis Gustilo sa kanilang mga salita ay unti-unti po kaming natuto. At nagpadala din po siya ng mga preachers sa Catholic Preachers Group upang matubunan ang lahat po ng aming mga katanungan. So nagkaroon po sa amin sa bahay po namin ng Bible study na apologetic doon po kami natuto. Kaya ngayon po kami ng pamilya ay naging tagapagtanggol ng pananampalatayang Katoliko. At isa lang, at isa pa po, napakalaking, bagay po sa akin ang El Chaday Prayer Party. Alam niyo po ba, 1986, nung nagsimula po ako na makinig, makinig pa lang po yun ha, sa mga awitin ng El Shaddai ng mga kuwan. Doon na palang doon ang puso ko kasi ako po yung tao, palagi lang na sa bahay, nag-iisa, wala akong pakialam. Pero ang pamilya ko, lagi silang nakikinig kay Brother Mike, tuwan-tuwa sila. Ako naman, nawili ako sa pakikinig ng mga awitin. Doon ako hindi po ng ating Panginoon. Hanggang sa unti-unti, nararamdaman ko kung unti-unti na ako pumapasok sa El -Sadan. Nakikinig kay Brother Mike. At hindi lang po yun, natuto po ako katulad ninyo. Na banggang madaling araw, walang tulugan, nandun po rin ako sa luneta, nakikisa, umulan, umaraw, nandun ako ang mga kabataan. Noong pinakikinga ko po yung awitin, walk with faith, I never walk alone. Talagang nalangdaman ko ang presensya ng Diyos. Kasi po, paano niya ako dinala? Paano ko nakita ang liwanag patungo sa katoliko? Kaya masasabi ko po, ang katoliko ang tunay na daan, ang tunay na kaligtasan. Kung bubuksan lang ninyo ang iyong puso at mag-aaralan pala tayong katoliko at masasabi ninyo na naririto ang tunay na kaligtasan hindi ako naging pigi sapagkat na binuksan ko ang aking puso at natuto kong makinig Dati ako nakikinig kay God Mike sa mga pare, sa mga misa pilit kong binubuksan upang magkaroon ako ng pagkunawa hindi ako maging mangmam hindi ako pinagpamalaki ko ako'y ako isang katoliko mamamatay ako hindi na katoliko na may kaalaman Maraming salamat sa inyo.